Hey guys, nandito naman kami sa aming panibagong vlog ngayon sa Yoyong Naps T V.
T V.
Hindi kasi kami makalabas, malakas ang ulan guys, kaya andito lang kami sa bahay ngayon. Maglalaro kami ng sikat na sikat ngayon sa E E T, ang E E T Dabarkads.
Tayo na tayo. Go, go, go. Okay na yan.
Ang lalaroin namin ay Jose Manalo.
Manalo. Manalo. Jose.
Jose Manalo. O, tingnan natin si Luhan.
Manalo.
Tingnan mo, ganyan.
Jose. Manalo.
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 Jose.
Jose.
Yan.
Manalo. Jose. Manalo. Jose.
Manalo!
Manalo.
Yan, yan. Yan yung bagong laro natin ngayon. O, sige. Game na, Tan. Ano, Tan?
Ako na yan. Tapon na yan.
Tapon!
Tapon na yan.
Tapon tao!
O, talo.
Bulok, bulok. Golden State Warrior.
O, oh, game, game.
Bulok.
Okay, guys. Natanggal na si Ita.
Ita. Ay, wala.
Natalo siya. O, ayan, ayan.
Talo. Talo ka.
Dalawa na lang. Dalawa na lang. Sino kaya ang sa kanilang dalawa ang magwawagi? Ah, ready?
Jose. Jose. <laughs> Manalo. Jose. Ay, Jose.
Ah, <laughs> talo, nanalo si Luhan! Yay! Pangasar, pangasar, pangasar.
Hep hep hooray!
Ayan, ayan, ayan.
Tara, hep hep hooray!
Pangasar, pangasar.
Mga bulok, mga bulok.
Okay.
Hep hep hooray!
Okay, guys.
Hep hep hooray!
Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang aming channel.
Hep hep hooray! Hep hep hooray na lang.
Okay.
Hep hep hooray na lang.
Tara. Okay.
Lera, iko, ikot, ikot.
Oh. Pakilala muna kayo. Oh, contestant number one from uh, player ng Chicago Bulls.
Uy, Chicago Bulls ako eh.
Jose!
Hindi, pakilala, pakilala ka muna sa iyong sarili.
Ako po si James.
Uh,
Ako, ako po si James Ethan.
Ethan na lang. Hindi, wag nang James, Ethan na lang. It, Ethan, Judes, uh, tatlo.
Ako po, ako,
Oh, ayan.
ako po si Ethan.
I, uh, ikaw naman.
Ako po, ako po si Fran, ay ako po si Jude.
J- ikaw.
Ako si Luhan Pinaw, ay, ako si Luhan.
Uh, okay, yan guys. Si Lohan, si Judes, si Ethan.
Si Jude, si Ethan.
Ang laro natin ngayon ay sikat na sikat sa E E T. Ang Jose Manalo.
Jose Manalo!
Oh, ang ating bagong-bagong mayor.
Lang. Paikot, paikot, paikot.
Jose Manalo.
Hindi, hilera, hilera.
Hilira, hilira na kayo. I- straight kayo, straight, straight. Oh, ako magtuturo ah.
Jose! Manalo! Jose! Manalo! Ma Jose!
<laughs> Wala. Tanggal ka na doon.
Tanggal.
Tanggal ka na pagka gano'n ha. O, sample lang 'yon.
O, sige, sample lang.
Sample lang 'yon. O, o mga mga kabasketball, sino kaya ang magwawagi dito?
Si Ethan, si Judes, o si Luhan.
Si Jude. Si Luhan.
Ito yung bagong palaro namin ngayon na sikat na sikat sa T V.
Kami ang Chicago Bulls.
Sa E E T.
Ako Chicago Bulls.
Ako
Oh.
Chicago Bulls kami tatlo.
Lakers! Ay Golden State Warrior!
Titingnan natin kung sinong mananalo. Si Ethan, si Judes, o si Luhan.
Si Jude.
O, game na! Final na to, ah. Wala nang practice. Ano? Ready na ba kayo?
Ready, ready na!
Ready?
Ready na!
Ganun muna. Fight. Fight muna. Fight! Ready?
Set.
Let's go!
Jose!
Manalo. Jose! Manalo.
Jose!
Manalo. Jose! Manalo.
Jose!
Manalo.
Manalo!
<laughs> Tanggal!
Tanggal na.
<laughs> Tanggal! Hindi, tingnan muna natin sa video. Oh guys, mga kabasketball, dito na naman kami sa
Hanggang to Chichago.
Oy, si Ethan unahin na.
aming mga laro na sikat-sikat, sikat na sikat ngayon sa T V, ang Jose Manalo Game sa E E T.
Si Luan, si Luan!
Ito ang aming team kasi wala kaming practice ngayon ng basketball. Yan, yan. Basketball, kaya kami ay mag mag-games muna kami dito sa bahay. Yan, yan. Titingnan natin kung sino ang sa kanilang tatlo ang manalo.
Yeah,
Si Luhan, si It, si Judes, o kaya ang si Ethan na maliit.
ito na yung final round! Ito na ang final round! Jude, Jude.
O, game, game. O, anong ano mo?
Bulilit.
Anong motto mo?
Huwag na kayo umasa na mananalo kayo kasi mga talunan pa kayo.
O, Judes.
Kayo, wala kayong laban sa akin kasi umuwi na lang kayo sa bahay niyo matulog. Kumain muna kayo bago matulog.
Mal
Ha? Wala kayong laban sa akin.
Ikaw, ikaw.
maliit ka lang, tapos kaya kita sipahin.
Yan si Ethan. Buo ang loob. O, game na. Game na natin. Tingnan natin kung sino ang mananalo.
No! Ah! Bulls lang malakas!
Tingnan na.
G Chicago Bulls lang malakas!
Wow. Okay, okay lumapit. Okay, lumapit. Di na kayo. Okay, titignan. Game na. Okay, simula na tayo.
Jose! Manalo!
Jose!
Manalo! Jose! Manalo!
Jose! Manalo!
Jose! Manalo! Jose!
Manalo!
Jose!
Ayan guys.
Manalo!
Wala pang natatanggal sa kanila.
Jose!
Manalo!
Ang galing.
Jose!
Ang galing nila guys.
Manalo!
Oh.
Jose!
Manalo!
Jose! Manalo! Jose!
Manalo!
Jose! Manalo! Jose!
Manalo!
Jose! Manalo! Jose!
Manalo!
Jose!
Oh guys, walang matatanggal.
Manalo! Jose!
Ang gagaling nila.
Manalo!
Jose! Manalo! Jose!
Manalo!
Jose!
Manalo!
Jose! Manalo! Jose!
Manalo!
Jose!
Manalo!
Jose! Manalo! Jose! Manalo!
Jose! Manalo!
Manalo!
Oh, tanggal!
Oh. <laughs> Tanggal.
Wala!
Ayan na naman guys.
Kaya nga pala! Wala kang lalaban sa amin!
Tanggal na naman si Ethan.
Ano? Maliit ka lang!
Tanggal na naman si Ethan.
Maliit! Maliit!
Oh, ay, ay, ay.
Maliit! Maliit! Maliit!
Ay, ay, ay.
Maliit!
Okay, okay, game.
Kaya naman ako!
Oh, na. Oh, tapos na, tapos na. Tanggal si Ethan, mga kabasketball. Natanggal si Ethan sapagkat nalito siya. Pero hindi siya dapat matanggal kasi magaling to si Ethan. Oh, dalawa na lang ang maglalaban.
Player.
Si Luhan, si Judes.
Sobrang lamig. Ang ginaw.
Sino sa kanilang dalawa ang magwawagi ngayong gabing ito? Okay? Game!
Jose! Manalo! Jose! Manalo! Jose! Manalo! Manalo! Jose! Manalo! Jose! Manalo! Jose! Manalo! Jose! Manalo! Jose! Oh, ay!
<laughs> Ay, panalo si Judes!
Talo! Talo! Talo kayo!
Panalo si Judes!
Talo! Oh!
<laughs> Oh, ano ba yan? Ano ba yan?
One zero lang kami!
Talo kung talo.
Ano?
Talo kung talo.
Ano?
Oh, Judes.
One zero lang kami! One zero lang kami!
Ano, ano, ano masasabi mo, Judes? Na ikaw nanalo?
Ah, wag na kayo lumaban kasi ma- matatalo lang kayo.
Oh, guys.
Magaling kasi ako. Matulog na lang kayo. Ano?
Ayan, guys.
Ba't ikaw natalo ka rin naman kagarina?
Panalo po si Judes. Kitang, kitang, kita, kita si Judes.
Ano?
Oh,
Ano ba yung ginagawa
Ano?
nagko-complain pa.
niyo?
Ano?
Nagko-complain pa sila. Oh, oh ayan. Oh.
Ano?
Oh.